Anong klaseng ibon ang pwedeng alagaan pag merong C W R holder? Okay po mga kahabi, so yun po yung ating pag-uusapan natin sa video ito. At ganun din po is yung sa katanungan ng ating kahabi na si Melchor Advent, Advincula. Sir, anong klaseng ibon ang pwedeng alagaan pag merong C W R na hawak? Salamat sa sagot and God bless. Okay po, so yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. At uh, kung uh, bagong viewers ka sa channel na ito, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Okay po, so ang pag-usapan natin ngayon ay yung anong klaseng ibon ang pwedeng alagaan pag merong C W R holder. Okay po, so kahabi, wala naman pong uh, limitasyon ang ating pag-aalaga kung anong klaseng ibon. Kahit ano pong uri ng ibon na gusto nating alagaan, ay ito po ay pinahintulutan sa, sa atin. Ngunit, ito lang po yung uh, nais uh, ipaha, iparating sa atin ng D E N R na kung ito ay listed as a endangered species, ito po ay kinakailangan na iparehistro natin sa D E N R. Okay po, yun po ang alituntunin at uh, nais ng uh, D E N R upang hindi tayo madeklara na nag, nagpo-possess ng illegal endangered species. Okay po. So kahabi, Melchor Advincula, wala pong limitasyon kahit anong uri po ng aalagaan nating ibon, kahit na po tayo ay C W R holder na, ay wala pong limitasyon na kung ano yung ating aalagaan. Bagkus, kung ito po ay napapabilang as a listed endangered species, ito po ay kailangan nating iparehistro sa D E N R. Kung tayo naman po ay may C W R holder na, ay ito po ay uh, i-add natin as additional stock doon sa Q B R. So yun po kahabi, kahit anong klase po, ay uh, pwede nating alagaan. Basta uh, galing po ito sa legal source at kailangan din po natin itong iparehistro sa D E N R. At kung uh, meron na tayong C W R holder, ay uh, kailangan din po ito ng kaukulang dokumento at ilalagay natin sa Q B R as additional stock. Tapos i-attach natin kung saan ang galing yung deed of acquisition natin. Okay po. So, ho, kahabi Melchor Advincula, I hope mayroon tayong natutunan patungkol sa mga klase na pwedeng alagaan. So wala po itong ano, basta kung C W R holder tayo at kung ano pang gusto nating alagaan ay wala pong question doon. Ang basta sundin lang natin ang alituntunin ng D E N R na ito po ay nakarehistro sa ating C W R. Okay po, maraming maraming salamat. So karagdagan lang po, ah, Kahabi Melchor Adventula, ang C W R lamang po ay mayroong limitasyon sa pag-i-issue ng D O S or D O D. Yun lamang pong mga non-CITES species at yung mga progenies ng naparehistro nating, ah, endangered species na non-CITES. So yun lang po ang merong limitasyon na pag-i-issue sa D O S. Pero sa pag-aalaga po, kahit C W R holder na tayo, ay wala pong limita-, limitasyon. Okay po? At kung anong klaseng ibon, wala pong, ah, pinipili. Kahit anong klaseng ibon po ay pwede nating alagaan. Basta ay ito po ay kailangan iparehistro sa D E N R kung ito po ay endangered species. Okay po, hope meron tayong uh, naibahagi na kaalaman patungkol sa pag-aalaga ng ibon, lalo-lalo na po kung tayo ay C W R holder. Okay po, shoutout pa sa iyo, Kahabi Melchor Adventula. At ganoon din po sa katanungan ng ating kahabi na si Marlon Alingasa. Good morning, sir. Pag C W R holder ka lang, tapos nakabili ka ng ibon na, na CITES one and two sa may farm permit, okay po, at naparehistro mo sa D E N R, tapos nagkaroon ka ng maraming mga anak nito, pwede ka bang magbenta or mag-donate nitong mga CITES one and two sa, sa na mga ibon kahit C W R holder ka lang? Okay po, so shoutout sa iyo, uh, Marlon uh, Alingasa. So pag tayo po ay C W R holder na po at uh, tayo po ay uh, nag-acquire uli ng mga uh, endangered species na uh, CITES one and two at ito po ay ating naparehistro, hindi po po tayo pwedeng mag-allow or hindi po tayo pinahintulutan ng D E N R na mag-issue ng uh, deed of sale or a deed of donation ng mga CITES species. Okay po, dahil tayo po ay C W R holder po, ay meron po tayong limitasyon. Yun lamang po mga non-CITES species ang pwede nating isyuhan ng deed of sale at deed of uh, deed of donation. Okay po. At sa pag-i-issue po ng deed of donation kahabi ay mayroon lamang ding uh, limit hanggang third degree re- relatives lamang po. Hindi natin pwedeng mag-issue ng deed of donation sa mga hindi natin ka-relatives up to third degree. Yun po ang pinahintulutan ng D N R na mag-issue ng deed of donation. Okay po. So pag naparami na natin yung mga CITES uh, species na na napopossess natin bilang isang C W R holder, ay hindi po natin po pwedeng uh, ibenta po ito kahabi. Kung tayo ay nais na magbenta at naparami na natin itong mga CITES one and two, ay kailangan po mag-apply tayo as a wildlife farm permit upang mapahintulutan naman tayo na maibenta itong mga progenies ng mga CITES one and two.
Tapang ng mukha mo.
Okay po.
Ha?
So, bilang isang C W R holder ay uh, uh, meron lamang pong uh, limitation yung ating uh, pagbebenta or pag-i-issue ng deed of sale.
Ano naman? Problema mo? Ha? Ano problema mo? Ha?
Okay po. So, kahabi uh, Marlon Alingasa, so hope meron tayong natutunan regarding po sa uh, status ng C W R at uh, uh, status po ng W Farm Permit.
Problema mo? Ikaw, magpisa ka na lang. Hmm. Kayo?
So, ay uh, download nyo po yung kahabi yung Marlon Alisanga, yung uh, D A O, Department of uh, Agri Agrarian uh, Department of Environment and Natural Resources Administrative Order uh, twenty oh four dash sixty-two. Nandun po yung nakalista yung mga privilege bilang isang O, uh, C W R holder. So, mababasa po natin kung ano yung mga pribilehiyo natin at yung mga inaalaw sa atin sa pagbebenta ng mga uh, non-CITES species. Okay po, hope meron tayong natutunan regarding po sa inyong katanungan. At ganoon din po si Kahabi Aaron Aguirre. Pag bumili ng C W R, magkano naman sir?
Kayong dalawa?
At pag nag-apply ng permit sa D N R, magkano naman bayad? T Y sir. So, uh, uh, shoutout sa iyo Kahabi Aaron Aguirre. Aguirre. So, unang-una po Kahabi uh, Aaron, ang uh, C W R po ay hindi po natin ito nabibili or binibili.
Ikaw, bakit ang ingay mo? Hmm?
Bagkus ito po ay pribilehiyo sa atin upang makakuha tayo ng uh, registration or certificate sa D N R.
Hmm? Maingay ka.
Okay po. So yung ibon po ang ating bibilhin doon sa legal source.
Okay po, para makakuha tayo ng deed of acquisition. Alin po yun, yung deed of acquisition? Yung official receipt, deed of sale, or deed of donation, kahit alin po dito sa tatlo, yun po ang ating requirements upang makakuha naman tayo na at maparehistro natin ang ating mga endangered species sa D E N R upang ma-issuehan naman tayo ng Certificate of Wildlife Registration. Yun po ang uh, proseso. So yung C W R po ay hindi to binibili. Bagkus ito po ay uh, ina-apply natin sa D E N R. At kung kukuha naman tayo ng permit, kung magkano po yung ating magagastusan, gagastusin sa pag, uh, pagkuha ng C W R kahabi, ay napaka-minimal po ang bayarin sa pagkuha. Ang kailangan lang po natin, maproseso natin yung mga requirements na nire-require ni D E N R. So, one heads hanggang fifty heads kahabi ay fifty pesos lamang po ang babayaran. Tapos yung documentary stamp, yun ang pangalawa natin babayaran. So, napakalaki na po yung five hundred pesos kung ating uh, i-estimatein yung babayaran sa D E N R kung mayroon tayong ipaparehistro na endangered species. Pero kung depende po yan kahabi kung ilang ibon ang ating uh, ipaparehistro, ha? Ang sa akin lamang, kung one heads hanggang fifty heads ay fifty pesos. So kung mas mat maraming ang ating ipaparehistro ng mga ibon, ay medyo tataas din po ang bayarin. Okay po, so binigyan ko lang kayo ng idea, one head hanggang fifty heads ay fifty pesos lang ang ating babayaran, plus sa documentary stamp na i-attach naman po yan sa uh, certificate na i-issue sa atin ng D E N R. Okay po, so hope mayroon tayong um, nakakuhang idea, uh, Kahabi Aaron Aguirre. Ganun din po si Kahabi Rico Roque. Uh, anong vitamin po maganda para mag-fertile ang itlog ng mga kakatil? So, ang gusto ko lang kahabi, ang i-share yung aking nararanasan, yung aking ginagamit, yung Vitamin Pro. Okay po, vitamin at saka plus yung Egg one thousand. Ito naman po para sa fertility ng ating mga uh, itlog ng ating mga ibon. Or kahit ano pong uh, uh, uri ng hayop na nangingitlog ay pwede po itong gamitin Egg one thousand. Vitamin Pro po at Egg one thousand, yan po ang aking gamit, Kahabi uh, Rico Roque. So yun lang po ang aking mai share at uh, sa experience ko yan, maganda naman ang output. At uh, uh, kinalalabasan ng mga fertility ng ating mga ibon. Okay po. So last but not the, not last but not the least, uh, si Kahabi Ponciano de Jesus. So, sobrang higpit ng D N R. Di naman pinapatay ang mga hayop. Uh, pinaparami pa nga. So Kahabi Ponciano de Jesus, tama po kayo na hindi naman natin pinapatay ang ibon, pinaparami pa nga natin. Pero uh, dapat natin sundin ang mga alituntunin, ang rules and regulation ng D N R upang uh, maging uh, legal po yung ating pag-aalaga. So, ang D N R naman po ay sumusunod lang din sa batas na kanilang pinatutupad. So, bilang tayo isang mag-ipon, sumunod, sumunod din po din tayo sa mga batas na dapat uh, nating sundin bilang isang mag-ibon at kung papasukin natin ang larangan ng pag-iibon. Okay po. So, hindi naman mahirap mag-apply ng uh, C W R kahabi. Ang unang-una lang po ay kumuha tayo ng uh, deed of, uh, deed of acquisition doon sa legal, legal source. So, okay po kahabi. Uh, hope meron tayong natutunan kahit sa mga maliliit na bagay na sharing natin at doon sa mga katanungan ng ating kahabi na naibabahagi natin yung ating kaalaman.
Ito yung matatanda 'to, oh. Ayan.
Okay po, at kung nagustuhan yung video na to, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa.
Mainit na, nangingitim.
Okay po, at uh, kung nagustuhan niyo ito mga topic, uh, pakiclick na rin po yung ating notification bell para ma-update po tayo sa mga video na ating i-upload regarding po sa buhay mag-ibon. Uh, mga napag-usapan kung anong klaseng ibon ang pwedeng alagaan pag mayroon ng C W R holder. At uh, shoutout po sa inyo, Kahabi Melchor Advincula, si Kahabi Aaron Aguirre, si Kahabi Rico Roque, at si Kahabi Marlon Alisanga, at si Kahabi Ponciano de Jesus. Maraming maraming po salamat sa inyong pagbabahagi ng inyong mga katanungan. At uh, sa mga nakapakinig po, ay uh, uh, ito rin po ay pwede nating i-apply sa atin. Okay po, maraming maraming po salamat sa inyong suporta mga kahabi. Maganda ang buhay pag may alagang ibon sa ating bahay. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.